Kept your picture in my pocket. You were always like a rocket, flying high on everything, open and alive. You were never satisfied. A smile made of diamonds, laughter made of gold. Take me back to when everything was beautiful. Not a cloud in the sky, only baby blue. I remember every word of the songs we used to sing when love was all we knew. When you had me,
So, nandito tayo ngayon sa Agos River. Dito yan sa may Infanta, Quezon. So anyway, hindi maganda ang klima ngayon. So baka tingnan natin kung makapagpalipad tayo ng drone mamaya pag tumila-tila yung ulan.
you had me, and I had you. When you had me, and I had you. All I ever see is glory when I relive our story. Like a painting on the wall, every brushstroke heavenly. Light and shadow ecstasy, our love in stark relief, cast against the glow. Take me back to when everything was beautiful, not a cloud in the sky, only baby blue. I remember every
So syempre kahit umuulan at alam naman natin may bagyo ngayon, pero tumuloy pa rin kami ng misis ko dahil since kahapon birthday niya, ito na yung regalo ko sa kanya. Dalhin ko siya sa mga magagandang lugar dito malapit lang sa Metro Manila. Mga 3 to 4 hours drive, nandito ka na sa Agos River. So kahit umuulan, nandito pa rin ako nagkakape sa tabing dagat, <laughs> ay sa tabing ilog, dagat tuloy. <laughs> Yeah. Pero since ako naman, mahilig naman ako ng rain or shine, tuloy. <laughs> Yan. Basta merong masisilungan at kumbaga yung meron ka pa rin mapupuntahan, di ba? Yung mga cottage dito, pinarerentahan nila ng 500 buong araw na yon. At yung mga floating cottage dito is 1,500 naman. Kung usapang signal, walang signal dito. So totally na nature trip lang ang mangyayari sa atin dito.
At kanina nakapagpalipad na rin tayo ng drone. Pero since hindi talaga maganda yung weather, hindi ganun kagandahan yung mga shots natin ngayon. Medyo makulimlim, madilim, ganun. Tsaka may mga friendly crow, mga uwak na pumapalipaligid sa drone ko. So mahirap nang baka dagitin or baka lapitan, di ba? Tamaan siya. So it's either masugatan natin yung uwak o bumagsak yung drone natin sa tubig.
We used to sing when love was all we knew. When you had me and I had you. Oh, when you had me and I had you. Take me back to when everything was beautiful. Not a cloud in the sky, only baby blue. I remember every word of the songs we used to sing when love was all we knew.
So ayan na, pauwi na kami. So it's already 4 o'clock, 4:30. So aabutan na rin kami malamang dito ng dilim dito sa Infanta hanggang Marilaque. So syempre dapat dahan-dahan dahil madulas ang kalye at maulan din. At for sure mayroong mga madadaanan kami mga zero visibility dahil sa <clears throat> mababa malamang ang ulap niyan. Ayan. Ito na tayo, nasa main road na tayo.
When you had me and I had,
So let's go. <laughs> Uwian na.
oh, when you had me and I had you.